Pinagpalang araw po sa ating lahat. Andito naman po ang salita ng Diyos na pwede nating pagsalusaluhan upang patuloy tayong makaranas ng tunay na kapayapaan at katagumpayan sa buhay na binigay sa atin ng Panginoon. Gusto ko ibahagi ang salita ng Diyos mula sa Awit one hundred forty-five verse three. Dakila ka, Yahweh, at karapat-dapat na ikaw ay purihin. Kadakilaan mo'y tunay na mahirap naming unawain. Amen. So, purihin ang pagkabasa ng salita ng ating Panginoon. Uh, tunay nga na ang kadakilaan at ang kapangyarihan ng ating Diyos ay minsan hindi kaya nating abutin dahil uh, ito'y kamangha-mangha, ito'y napakabuti ng ating Panginoon. So, sa bawat isa sa atin, tunay nga na ang pagpapasalamat, ang uh, pagbibigay ng uh, kadakilaan at papuri ay para sa Panginoon lapang, lamang upang patuloy natin na maintindihan kung gaano siya kabuti sa bawat isa sa atin. So nawa, ang salita ng Diyos ay patuloy na magrema sa bawat puso ng bawat isa. Pagpalain ang bawat uh, nakakatanggap, nakakapakinig ng salita ng Diyos. Let us pray. Panginoon, salamat o Diyos sa oras na ito. Salamat sa iyong kapangyarihan. Salamat sa iyong katapatan. Salamat sa iyong pagmamahal sa bawat isa sa amin dahil lagi mong pinapaunawa sa amin, pinaparating mo sa amin kung ano yung nais mo at kung ano yung dapat naming maunawaan sa buhay na ibinigay mo sa amin. Pagpalain mo, O Diyos, ang iyong mga salita. Pagpalain mo ang bawat nakatanggap, nakapakinig nito. Lord, ito ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen, amen. Ayan. So God bless po sa ating lahat. Ang salita ng Diyos ay patuloy na magbibigay sa atin ng tunay na katagumpayan.